Ayan, ang daming white kelso. Pinaararo, pinabatuhan. Dami oh. Ah. Daming white kelso. Ito. Ayan. Pinabungkal ang lupa para makaalsa-alsa. Dala ka ng buwal, oh. Yo. Pulahan. Hindi na gumanda ang halaman eh. Pero ang damo maganda oh. Ay naman. Nagbabato. Dudurog tayo ng bato. Pila. Si boss. Mga gusto magpabato dyan, ano to? Kontakin nyo lang si Boss Barok. Ah, pag hindi ka naman sumalin eh. Yan, oh, paano gagagaling ang lupang halaman diyan? Ay, puro na pila. Bunot bulsa again. Dapat meron din tayo nito sa ano eh, sa D A. Alright.